Kahit kailan talaga ano ho, nakakahiya itong mga D D S. Kahihiyan po talaga ang madalas ay um, binibigay niyo sa ating bansa. Eto, isang napakalaking kahihiyan. Talaga ba ang S M N I daw ay invited sa inauguration? <laughs> Kilala po ang S M N I sa buong mundo kung anong klaseng network. Sabi nga ng ilang kongresista, di ba? Ito po ay nagkukunwaring media. Tapos talagang ito yung pinag-ipagmamalaki nyo na in-invite. <laughs> Kalokohan. Sa post na daw si Mister Jason sa confirmed daw na invited ang S M N I. Uh, thank you for the invite on your inauguration. POTUS Donald uh, Trump. All the best, Mister President. And yun nga, yung S M N I daw ay invited. Nakakatawa kayo. So, eto, eto kasi kumalat sa TikTok. Kaya siguro ay na-pick up nga na si Mister Jason sa. Marami pong napipick up etong si Kalbo. Tapos pinopost sa kanyang social media platform dahil meron siyang around three hundred thousand na followers na puro uto-uto sa tingin ko. Siyempre, marinig yan ang isa sa mga uto-uto niya followers. I, 'di ba, ikikwento naman sa, sa iba pang kaibigan ng uto-utong yon. Talagang kung, kung tutuusin, kung titingnan natin, sa bandang huli, meron at meron talagang mapapaniwala. Mm. The TikTok video offers no evidence for its claim that the controversial media, controversial, very negative pag sinabing controversial, <laughs> that the controversial media is invited in the inauguration. S M N I invited sa inauguration ni President Trump. Yan po ang kumakalat kasi sa TikTok. So yan, na-fact check yan, syempre. S M N I not invited to Trump inauguration. Kasi ganito lang yun. Ihuhuyo lang kayo ni Trump. Dito nga po sa atin, naniniwala ba kayo na ang mga, ang mga followers na itong S M N I ay yung mga kababayan nating uto-uto lang, yung mga diehard? Tapos gusto nyong isipin na, na ng mga kababayan natin na pang-international <laughs> na kayo. Yung kalidad nyo po ay katulad ng quality ng isang basura. Good luck.